Ang tanong ni Vic ay, karanasan naman daw sa loob ng kotse. So, yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman? Pasensya na kayo sa manok kasi nasa probinsya po ako. Kaya may mga manok. So, pag-uusapan natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang karanasan ko sa loob ng kotse ay himas lang, hipo, hawak. Yun lang yung naranasan ko sa loob ng sasakyan. Hindi ko pa naranasan na magpalakpakan sa loob ng kotse. Pero yung nga na humawak ako, hinawakan ko, uh, pinatigas ko yung mga ganyan, tinaas baba ko yung aking kamay, nagawa ko na yan. Lalo na nung bago pa kami nung ex ko. <laughs> Ayan. So, uh, may karanasan ako na yung uh, hinalikan, naghalikan kami sa loob ng kotse, yung mga ganyan, halikan, himasan, yung mga ganyan. Pero hindi umabot sa yung magpapatungan, yung uh, magpapalakpakan, hindi umabot sa ganun. Kasi, nahihiya pa rin ako kasi baka mamaya kita naman pala sa labas. Kaya ayaw ko, ayaw kong gawin. Kaya yung karanasan na ganon ay naranasan ko na. Pero yung hindi matinding labanan. Yung uh, hawak-hawak lang, himasan, ganun, halik, naranasan ko na yan sa loob ng sasakyan. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.